Hello, hello mga kaateng, at nandito nga kami sa strawberry farm. Ang sarap nila mga kaateng, talagang fresh na fresh nyo bago makain. Ang totoo nga niyan mga kaateng ay first time ko lang din makapunta sa strawberry farm. Hindi pa talaga ako nakakakita nito. Sabi ko nga sa mga bata, damihan nila ang kain nila kasi para sulit ang bayad. Pinaghandaan nga namin mga kaateng pagpunta dito. Konti nga lang ang kinain namin kanina para dito kami magpapakabusog sa strawberryhan. 'Di ba mindset mga kaateng, mindset ba? Nagdala pa nga kami ng condense para i-partner namin sa strawberry. At dahil dyan, ang dami naming nakain mga kaateng. Siguro mga 50 yata nakain namin. O diba, nalugi pa sa amin ang strawberry farm, char. Si ate at si Yuki na nga ay natutulala na sa sobrang busog kasi sa sobrang dami nilang nakain. O sige na po mga kaateng, sa ulitin. Bye-bye! Mwah!